Hello, mga kagala! Welcome back to my channel. Ngayon, dadalhin ko kayo sa isang napakagandang lugar na para kang nasa Italy. Tara, samahan niyo akong libutin ang Venice Grand Canal dito sa Taguig. Pagpasok pa lang, ramdam mo na agad ang Italian vibes. Yung architecture, parang nag-time travel tayo papunta sa Venice, Italy. Ang ganda ng design, parang tunay na European streets. Ito pala ang Venice Grand Canal. Grabe, ang aesthetic ng tubig. Tapos may mga gondola pa. Ito talaga ang highlight ng lugar. Kung gusto mo ma-experience yung parang nasa Venice ka talaga, pwede kang sumakay sa gondola for a fee. Nakaka-relax at very romantic, lalo na kung date night. Ang gondola ride sa Venice ay nagkakahalaga ng 500 per person. Meron din silang 1.5 per gondola, good for 3 to 4 people. Meron din silang swan boat na nagkakahalaga ng 300 pesos per person. 10 to 15 minutes na gondola ride. May gondolier na naka-costume para talagang nasa Venice ang vibes, relaxing music habang naglalayag sa kanal, at mas magandang pumunta dito at sumakay tuwing sunset o gabi para mas romantic at Instagrammable ang view. Siyempre, hindi mawawala ang food trip dito sa Venice Grand Canal. Maraming pwedeng kainan. May Italian food like pizza and pasta at meron ding local at international restaurant. Kaya kung nagki-cravings ka, don't worry dahil maraming restaurant ang meron dito. Oops! Hindi lang kainan ang meron dito, guys. Marami ding stores dito kung gusto mong mag-shopping. From fashion, accessories, at souvenirs. Andito na lahat. Perfect din itong place for picture taking kasi ang daming Instagrammable spots. Kung maganda sa umaga, mas magical naman sa gabi. Ang ganda ng ilaw, ang romantic ng atmosphere, parang perfect spot para mag-relax after a long day. Ayan guys, ang Venice Grand Canal experience natin dito sa Taguig, super ganda at worth it ang visit. Kung naghahanap kayo ng chill at Instagrammable worthy na lugar, this is the place to be. Don't forget to like, share, and subscribe. Kita-kits sa next vlog. Bye!